Ganito naman ang gawin natin sa isang buong manok. Gulatin mo naman ang pamilya mo sa ihahain mong ulam sa kanila ngayon. Tiyak taob na naman ang isang kalderong kanin kapag ganito ang inihain mo sa kanila. Perfect na perfect din itong chicken recipe natin kapag may okasyon o gathering sa inyo. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito guys ay nakabili tayo ng mahigit 1 kilo ng isang buong manok. Mas mainam talaga guys na huwag nyo na lang muna ipachop yung manok para naman medyo sosyalin ang dating ng ating ulam, di ba? Kung mahilig ka ding mag-picture-picture ng ulam, ayos na ayos din ito. Bali, nahugasan ko na pala itong manok natin at gagawa naman tayo ng pang-marinade nito. Sa isang bowl ay maglalagay lang tayo ng isang lata ng 530 ml na pineapple juice. Pwede din dito guys ang dalawang maliliit na lata ng pineapple juice. Ibuhos lang natin yan lahat sa bowl. Sunod naman ay maglalagay tayo ng 3 tablespoon ng soy sauce. Sunod ay isang maliit na sachet ng pamintang pino. And last ay maglalagay tayo ng isang sachet ng oyster sauce. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap na pang-marinade. Once okay na, ay ibuhos na natin yan dito sa ating manok. I-marinade lang natin ito ng at least 1 hour. O kung di nyo naman po ito uulamin agad, pwede din naman ang overnight. Once in a while ay babaligtarin natin ang manok para mamarinade din naman yung ibang side nito. Once mamarinade na ito, ay proceed na tayo sa pagluluto. Sa isang pan ay maglalagay lang tayo ng katamtamang mantika. Nakaset po pala ang apoy natin dito sa medium heat. Once uminit na, ay ilagay na natin dito ang manok. Isi-sear lang natin itong manok para magkaroon ng pagka-brown-brown ang balat ng manok. At the same time ay maluto na din ang bahagya ang manok. Dito guys, nagkamali ako ng gamit ng kawali. Dapat pala sa non-stick ako nag-sear nitong manok. Dito kasi sa kawali na to, medyo dumikit yung balat ng manok sa kawali. Ang tendency, nawala ng bahagya yung mga brown-brown na balat ng manok. Pero carry lang yan guys. Baligtarin natin ang manok hanggang sa mag-brown-brown na ang labas nito. After nating masear ang manok, ay pwede na natin yang hanguin. Sunod naman ay magigisa tayo ng sibuyas at bawang doon sa pinagprituhan natin ng manok kanina. Palabasin lang natin ang aroma nito. At saka natin ibubuhos dito yung pinagmarinade natin kanina sa manok. Isunod na din natin dyan itong manok. Takpan at hayaang kumulo. Lutuin lang muna natin ito ng 5 minutes.
Makalipas ang 5 minutes ay baligtarin naman natin yung manok para yung kabilang side naman ang maluto. Kung nakaabot ka sa part ng video na ito, ibig sabihin niya na interesado ka sa recipe natin today. Kung sakaling magugustuhan mo ang chicken recipe natin today, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng "I like this chicken recipe." Maraming salamat po. Bali, ang goal lang naman po natin dito ay lutuin ang manok hanggang sa malapit ng maiga at lumapot ang sabaw nito. Kasabay ng pagkaiga ng sabaw ay dapat po binabalibaligtad din natin ang manok occasionally para po maluto ang lahat ng parte ng manok. Kapag po umabot na tayo sa point na medyo naiga na yung sabaw, pwede na nating lagyan ng pineapple slices itong niluluto natin. Dagdag decoration at dagdag sarap din itong pinya dito sa ating recipe. I-base din natin or paliguan natin ng sabaw yung ating manok para mas lumasa at mas kumapit ang flavor sa manok. After ng 35 minutes na pagluluto nito, ay pwedeng-pwede na natin yung hanguin at i-plating. And that's it, guys! Ready to serve na itong nakakatakam na pineapple chicken recipe natin. O, di ba guys? Talaga namang Instagram worthy itong recipe natin today. Mukhang sosyalin pero mura lang ang gastos. Tiyak na mapapabilib mo ang pamilya or bisita mo kapag ito ang inihain mo sa kanila. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!